Good morning mga kabisay. Mega mega love shout out. Kumusta kayo dyan? Sana ay naandyan kayo sa mabuting kalagayan habang pinapanood nyo ang aking munting bidyong ito. Na tayo ay mag-a-update na naman sa ating mga kaganapan. Alright mga kabisay, panibagong araw, panibagong vlog at panibago na namang kwento. Tulad ng sinabi ko, ngayon ay tayo merong lilinisin mga kabisay. So sana samahan nyo ako. At siguro hindi ko na maipapakita sa inyo kung paano maglinis dito. Basta ipapakita ko na lang sa inyo, malinis na. Katulad ng mga ilalim na yan, ilalim ng ating mga ampalaya, ating lilinisin. So sana samahan nyo ako mga kabisay. Dito atin itong lilinisin. At let's go, atin munang bisitahin para makita nyo ang lilinisin ni Tay Visay. Alright, let's go! At yun nga mga kabisay, kung makikita nyo, medyo marami ng damo ang ilalim ng ating puno ng ampalaya. Ayan. At dito sa kabila, gayon din. Ayun. Halos masalikop na ng damo ang tudling ng ating ampalaya. So mamaya aking lilinisin yan mga kabisay at ipapakita ko na lang sa inyo pag nalinis ko na. At ganun din dito, pupokus natin ang maghapon ngayon sa paglilinis nitong ating mga halaman na medyo dinadamo na. <laughs> Ayan dyan, sa papunta pa rin dyan sa bandang Hilaga. Ayan, meron akong naumpisahan dito kahapon mga kabisay. Ayan. At medyo maganda na ang kanyang itsura. At natrim na natin dito sa gilid na to. Ang kabila ay hindi pa. Kaya mamaya pagkatapos ko doon sa porsyon na yon, dito naman ako papunta doon sa dulong iyon. Ampalaya at sili ang gagamasan ko dito mga kabisay, kaya medyo matagal-tagal dito. Kaya ito ang uunahin ko <laughs> dahil madali-dali. Eh mamaya tatamaan ako ng init dyan, medyo masakit sa balat. Ay dito, hindi tayo masyadong maiinitan dito mamaya dahil marami tayong nakakover ng mga ibang halaman. Alright mga kabisay, abang-abang sa ating mga gagawin at sana ay samahan nyo ko hanggang matapos ang videong ito. Alright. So yun mga kabisay, at nakatapos na tayo at inabutan tayo ng napakatinding init. So pinilit ko lang tapusin dahil talagang hindi maganda yung pagbabalik natin dito mamaya, sobra ng init. At ayan, kung makikita nyo, malinis na. Wala nang mga damo sa ilalim. At ganun din dito sa kabila, ayan. Dito kasi ang una kong nilinis mga kabisay sa bandang ito. Dapat pala ay dito ako umuna para hindi tayo masyadong nabilad. Pero okay lang. Kahit papano ay natapos din. At ayan, medyo umaarangkada ang hangin mga kabisay, pero hindi naman masyadong malakas. Kahit papano ay ano naman ang ating pakiramdam, pero yun nga, ang ating mga halaman ay medyo bugbog dahil sa pag-aano ng hangin minsan na uugang maigi ang kanilang mga katawan. Ayan oh. At medyo ano lang naman, mild lang naman ang hangin. Sana ay wag lumakas. Pero kanina habang naggagamas ako ay tahimik naman, hindi naman masyadong mahangin. Ngayon lang ito mga kabisay, mga bandang mag-aalas 11. So ngayon mga kabisay ay 11:31. At mamaya ito naman ang isusunod natin. Yung inumpisahan ko kahapon, yan naman ang ating itutuloy-tuloy mamaya galing sa pananghalian dahil magluluto muna ako mga kabisay. So akin naman itong itutuloy mamaya. So dito hindi masyadong mainit dahil medyo maraming nakakatabing dito sa ating paggagamasan. Doon nga lang banda medyo mainit na. Pero dito okay lang dito dahil ayan, medyo malilom naman. So siguro update ko na lang kayo mamaya. Matapos na lahat ito ngayon maghapon, sana ay makaya nating tapusin. Alright mga kabisay, update ko na lang ulit kayo maya-maya. Abang-abang at tayo ay magluluto muna. Alright. Yun, good morning ulit mga kabisay.
Mega mega love shout out. Pangalawang araw na natin ngayon mga kabisay sa paglilinis. Dahil kahapon ay ito ang nalinis ko. At dito, nalinis ko ito kahapon mga kabisay. Pero hindi ko rin ito naisundo doon sa dulo dahil may pinuntahan ako nung alas 3 mga kabisay. Kaya iniwanan ko muna. At hanggang dito lang ang nalinisan natin. At kanina, pagkatapos kong magdilig, dito naman ako nagsimula sa kabila. Dahil mas malago ang damo dito mga kabisay eh, kaya yan muna ang inuna ko. Itong porsyon na to, yan ang ginamasan ko muna ngayon. Dahil hindi masyadong mainit diyan kanina. At hanggang dun sa dulong iyon. Dahil kahapon mga kabisay, kaya iniwanan ko ito, nangambas ako mga kabisay ng mapapagbintahan natin ng sili na medyo eksakto naman sa presyo. At sa awa ng Diyos ay meron naman tayong na kadil. At yun nga, sabi ko mga 1 week pa siguro ay pwede na akong mag-utay-utay na magpitas din eh. So meron pa akong pupuntahan mamaya mga kabisay siguro doon sa bayan. At atin ding anong tawag dito? Makikipag-deal din tayo. Makikipag-canvas kung kukuha sila. Ayan kasi mga kabisay, oh, kung makikita nyo, ang lalaki na ng bunga. So sayang naman na mahinog lang sila. Maghahanap tayo ng medyo maganda-gandang presyo dahil medyo lugi naman talaga tayo mga kabisay. Isipin mo ang abono 60 ang kilo. Tapos ang pagod na ng pagod ko. Tapos ang kilo ay 15 laang. <laughs> Abonado pa sa abono. Alright, at ito mamaya siguro mamaya kabisay ay akin ang isusunod na gamasin dahil bago ako umalis gusto kong matapos ito hanggang doon sa dulong iyon. Alright, abang-abang na lang mga kabisay at mamaya ay may gagawin na tayo. So yun mga kabisay, at nakatapos na tayo. At ayan, sa awa ng Diyos ay malinis na ang ating mga ilalim ng ating halaman dahil atin ang nagamasan. At ayan, puro na yan, walang damo ang ilalim dahil Tinapos na ng <laughs> inyong Tay Visay. Dahil kahapon pa itong mga kabisay ay kahapon ay may pinuntahan lang ako. Kaya ngayon ko lang natapos. So sa awa ng Diyos at andito na tayo. Ibang kaganapan na naman ang ating pagsisikapang magawa bukas. At salamat ng marami sa inyong mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. Salamat ng marami sa inyong mga nakasuporta, sa lahat ng mga nagtitiwala sa kakayahan ng inyong Tay Visay ay lubos akong nagpapasalamat. At sa lahat ng mga suporta nyo, sa lahat ng mga naka-tune palagi sa aking mga video. Maraming maraming salamat. So, yun mga kabisay. Hanggang dito na lang muna ang ating vlog. At abangan na lang natin ang mga susunod na kaganapan sa ating kapaligiran. At baka bukas mga kabisay ay dito naman ako maglalagay ng mga vertical cord ng aking bagong tanim na ampalaya. Na ayan, kung makikita nyo ay puro na sila nakatubo at may mga talbos na. Alright, maraming maraming salamat mga kabisay. Magandang hapon at mega mega love shout out sa inyong lahat saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo. Sana ay palaging mag-iingat, palaging magdarasal ng patuloy na patnubayan ng ating Poong Maykapal sa anumang kaganapan sa buhay. Alright, thank you so much. God bless us. Bye-bye.